Chikatezz Today.
Pag-aasam ng mga fa-ney na matuloy sa totohanan ang Barda Love Team, hindi maiwasan na merong mga nag-react sa naging sagot ni David Licauco sa Fast Talk, sa tanong ni Boy Abunda, oo, hindi, depende, manligaw kay Barbie Forteza. Depende ang naging sagot ni David, nang tanungin ng batikang host kung bakit ganito ang naging sagot ng aktor, sabi ni David, "I mean, who knows, di ba? Whatever happens, happens. If it happens, it happens. But at this point, I'm just going with the flow."
Oo, hindi, depende. Manligaw kay Barbie.
Depende.
Oo, hindi, depende. Kung magiging girlfriend mo si Barbie, why did you say depende?
I mean, who knows, di ba?
Totoo.
Whatever happens, happens. If it happens, it happens. Di ba? But at this point, like, not really. I'm just going with the flow.
Kung meron man hindi nasiyahan sa naging sagot ng aktor dahil masyado daw safe, mas marami pa rin ang higit na nauunawaan si David, malinaw naman daw na hindi ito nag-deny o nag-confirm, maaari din naman niyang piliin ang hindi, ngunit mas pinili niya ang depende, kasi nga naman mas mahirap lunukin yung sinabi niyang hindi liligawan, subalit liligawan din pala kalaunan. Marahil din daw ay inaantay lang din ng Ginoo si Barbie, kaya depende naging sagot niya, kasi depende kung ready na ba ang aktres, kung may pag-asa siya, kung payag ba ito, at kung talagang pwede na nga ba maging sila, pero para sa mga fa-ney may chance daw talaga na manligaw si David. Kita naman kung gaano nirerespeto ni David si Barbie, lalo na't nakatutok daw ngayon ang aktres sa pag-move on, kaya hinahayaan muna raw niya ang ka-love team na makamove on sa hiwalayan nila ng ex-boyfriend nito. Ang magagawa sa ngayon ng Ginoo ay maghintay habang nasa tabi ng aktres, hindi raw kailangan magmadali, at sinabi rin naman ni David na willing daw siya maghintay. Kaya naman willing din daw maghintay ang mga fa-ney, lalo na nga at may mga progress na rin silang napapansin, yung may flying kiss, kiss sa chicks from Barbie, at nagti-text na rin sila. Habang tumatagal din, lumalalim yung mga qualities na gusto niya sa isang babae, pansin din na consistent na gusto niya yung caring, smart, chinita na hindi masyadong chinita, halata raw kasi na si Barbie yon, at yon daw ang pinanghahawakan ng mga fa-ney.